Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, National Most Wanted Person na pulis na sangkot sa Maguindanao Massacre, arestado. Baril, bala at droga nasamsam. Suspect arestado sa Bulacan. Mangingisdang nawawala sa Looc, Romblon, natagpuang ligtas sa Palawan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Dinakip na ng mga otoridad ang itinuturing na National Most Wanted Person na isang pulis sa Barangay Making, Parang, Maguindanao del Norte. Kinilala ang suspect na si Datunot Mangelen Kadir alias P O one Kadir, kuwarenta y otso anyos na nahaharap sa fifty-six counts ng murder kaugnay ng Maguindanao Massacre noong two thousand nine na ikinasawi ng animnapung katao. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Quezon City R T C noon pang April twenty ten, naaresto si Kadir matapos ang halos labing-anim na taong pagtatago dahil na rin sa pagsusuplong ng ilang concerned citizen. Hindi na ito pumalag pa ng hulihin ng otoridad. Bago ito ay inaprubahan ng korte ang two hundred fifty thousand pesos na reward sa makapagtuturo kay Kadir. Arestado ang isang lalaki sa barangay Sumandig, San Ildefonso, Bulacan nitong Lunes, kasunod ng pagkakadiskubre ng mga otoridad ng iba't ibang armas, bala at iligal na droga sa kanyang bahay. Ayon kay Colonel Satur Ediong, direktor ng Bulacan Police Provincial Office, ginawa ang raid batay sa search warrant na nagresulta sa pagkakaaresto ng kuwarenta y singko anyos na suspect na kinilalang si Ed. Natagpuan sa bahay ng suspect ang isang baril na may laser sight, dalawang hinihinalang ginawang rifle na may scope, mga magazine at maraming bala. Na-recover din ang isang fragmentation grenade na nagpapakita ng banta sa seguridad. Bukod sa mga armas, kumpiskado rin ang mga tuyong dahon ng marijuana, timbangan at drug paraphernalia na nagpapatibay sa hinalang sangkot din ang suspect sa illegal na droga. Pinuri naman ni P R O three Regional Director General Jean Fajardo ang matagumpay na operasyon at binigyang diin ang patuloy nilang kampanya laban sa mga illegal na armas at droga. Natagpuang ligtas ang nawawalang mangingisda na si Johnny Fabilia noong Pebrero two, bandang five thirty p m Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O ng Looc, Romblon. Unang iniulat ng mga kapamilya na nawawala si Fabilia noong January thirty nang pumalaot sa Looc at hindi na nakauwi. Ang crew ng F B C A Queen B three ng Irma Fishing Trade Incorporated ang nakakita sa isang motorized bangka na palutang-lutang malapit sa barangay Manamok, Cuyo, Palawan. Nang kanilang lapitan, nakita nila si Fabilia na kumakaway para humingi ng tulong.
Matapos makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng video call sa kaniyang pamilya, tiniyak ng crew ang kalagayan ni Fabilla at binigyan siya ng pagkain, tubig at damit. Nakipag-ugnayan agad ang Coast Guard Substation Looc sa Coast Guard Station Coron para sa ligtas niyang pagbaba at pagbabalik sa kanyang pamilya. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.